Hello guys, nandito ako sa labas. Oh, ang init-init. Hinahanap ko yung alaga kong asong itim. Si Max. Wala dito. Asan kaya yon? Ayan oh, Max, tara na. Ang init-init, pinapahanap mo pa ako sa'yo. Tara. Max. Oh, ayan si Sindong, hanap tayo ng ulam mo, Max. Kuha tayo ng pagkain mo, Max. Lutuin natin. Max, diyan ka lang. Hintayin mo ako dyan. Ayan, dito yung nagtitinda ng isda. May is- ayun, dami pang isda, oh.
Ay, hindi pala bituka yun.
Eh, pwede yan.
Eh, pag dito.
Hmm.
Yan, kuha ka ng isa para isang daan. Ay, maliit lang ah. Maliit lang, malaki yan.
Diba? Ito.
Yan,
Ah, si Munti nakakuha na ng ano, oh, dalawang isda. Ang daming ulam ni Munti ngayon. Max, halika na!
one hundred na lang. Ang dami mo.
ano yun eh. seventy at saka one fifty.
Magkano ba yun? one twenty.
Ay, one twenty.
Oh.
Kuhain ko ba to?
Ah, pang sarili.